Meron kami rito isang buong langka. And this jackfruit, galing pa to sa Bicol. Baktot. Baktot means bitbit ni Yaya, ni Cherry Lynn, para pasalubong sa akin. Kasi mahilig ako ng ginataang langka. But this time, kailan kayo dumating, Cherry Lynn? Sunday.
Sunday po.
So, Sunday. Today is Wednesday. So, hinihintay-hintay ko sana na ako ang magluto mismo. Kaya ito, naabutan kami ng pagkabulok. So, open lang namin siya and I'm going to show you. Surprise natin yung sarili natin kung ano yung laman, kung ano na siya ngayon. So, Sunday dumating, Wednesday inopen, and unti-unti na siyang nabubulok. So, hinog na yata siya.
Parang hinog na po.
Sige, open mo. So, short vlog ko lang siya. Okay. So, kaming dalawa lang ni Cherry Lynn plus the spoiled dog here. Waiting din siya, si Nala. So, check natin. How is it now? Pwede pa ba siyang gataan? Pwede pa ba natin siyang gataan?
Parang hindi na po.
Hindi na? Kasi na, pwede pa?
Matamis na po yan. Pwede pa po yan?
Pwede pa siguro? Gataan natin kahit nahinog na. Kasi kung hihintayin pa namin, nabubulok na kasi, no?
Mm.
Kung hintayin pa namin siyang mahinog talaga, kasi we decided na hindi na namin siya sana gagataan. Kasi nga, nakita ko parang ang bango-bango na nung pagdating ko dito nung Monday night. So, dumating ako dito Monday night. So, ang bango-bango na niya. Kaya sabi ko, pahinugin na lang natin. So, ngayon, umaga, chinek ko siya, nabubulok na. So, baka hindi na namin mapakinabangan. So, we might as well open and check kung ano na ang kinalabasan. And here it is now. So, pahinog na talaga. Pero, yung iba hindi pa eh. So, gataan ko pa rin kaya. Ito ang matamis na langka kapag ginataan.
<laughs> Oo.
Matamis na langka na ginataang hinog.
Mm.
Oh. Kasi ano siya, hindi siya parang hinog talaga. Hindi pa pwedeng kainin eh.
Oo.
Try mo. Try mong tikman. Pero yung buto pwede nang iluto. Ilaga natin siya.
Mm.
Para siyang kastanyas eh kapag nalaga yung buto nito. Philippine kastanyas. Itong buto. Masarap siya pag naluto. Masapo. Okay. Ito.
Mm.
Hindi pa talaga pwedeng ano, alanganin. Alanganing hinog, alanganing hilaw.
Alanganin po.
What do you think?
Matamis na po.
Matamis na? Hindi, hindi matamis.
Masarap, matamis na po.
Gataan natin. Oo nga, matamis na. Hindi na pwede.
Hindi na po.
Okay, hindi na daw pwedeng gataan.
Parang matamis na po ito pag inano.
Pag niluto. Okay, so gagawin na lang natin siyang dessert. So, hindi na siya pwedeng gataan.
Ganito po yung kinain niya.
<laughs> Ganyan ang kinain nyo? So, pwede nang
Kaya ano. Gugulayin mga tatago.
Okay, guys. So, that's all. Simple vlog lang. Capturing the moment of jackfruit na pasalubong ni Cherry Lynn sa akin galing Bicol. So, gagataan ko sana siya. Ngayon, hindi na pwede. Kasi kung hintayin talaga natin siya, ito, tuluyan na siyang mabubulok. Okay, bye guys. Bye, Nala. Bye. Thanks for watching my simple vlog. Please stay safe, healthy, and blessed. And guys, today is super, super ang ulan. Magdamag umulan. Kaya baha-baha na dito sa aming lugar, sa may Bahay Pare, Bulacan, Marilao. Bye! Bye, Cherry.
Bye po.
Bye. Big thing. <laughs> Bye.